Gusto ko siyang pag-usapan kasi pag siya siguro feeling ko marami ako masasabi kasi pag mga ibang bagay parang wala akong masabi eh. Pero dito parang hindi ako nakatulog eh. Eh grabe. Mula Senado, mula Kongreso, pati ba naman dito guys sa DSWD na nananahimik, tumutulong sa mga kapwa nating mahihirap. Ano ba yung DSWD? Department of Social Works and sasabihin ko sana highway. <laughs> Department of Social and Welfare, 'di ba? Tama ganun. W, may D pa. Ano pa yung D? Of assignment yung D, charot. Department of Social, ano? Tama ba? Social and Welfare Development ba? Charot, charot. Research nga natin. Wait lang sa hanapin ko na nga kasi para panoorin nyo muna guys. Baka ako okay lang kung may time kayo. Punta kayo sa video. Panoorin nyo guys para makita nyo kung kayo ano opinion nyo. Comment kayo dyan. Basahin ko na lang. Sa mga gusto mag-comment dyan. Lalo na yung mga nasa Pilipinas. Ayun, tama nga, development. Department of Social Welfare and Development. Ayan, kung saang region man yan. Wala lang kasi na ano lang ako. Hindi ko alam kung naiinis ako or nalulungkot lang ako. Actually, at naawa at the same time. Para sa department na yan at para din syempre din sa mga taong apektuhan. Dahil sa mga epalitiko, noon kasi di natin alam, 'di ba? Kumbaga wala ring alam kung baka ginagalaw na nila dati yan, pero ngayon kasi ayan ang linaw dyan sa video. Yung pera sa DSWD ay department funds yan. Allocated ng government for that particular purpose to help the poor. Particularly yung mga nangangailangan. Pero may tulong, yung tawag nila doon, ayuda, dinadaan sa DSWD. Ngayon, dyan sa video, makikita nyo na, naku, umabot na sa Senado, usapan dyan, 'di ba? Na supposedly nananahimik yung departamentong yan. Naalala ko lang before, narinig natin yan. Hindi natin masyado napapansin. Pero ngayon, umieksena na siya sa national TV natin. Alam mo yun, sa national media. Nakakakuha siya ng atensyon kasi ako particularly dun ako sa ginagawa nila. Dun ako na ano sa ginagawa. Naawa ako dun sa mga tao, hindi sa kanila. Kasi sila yan, namihasa na yan. Sus Lord, isipin mo, from congressman, tatakbong mayor, or from ganito, ganyan, lilipat lang ng pwesto. Gagamitin pa nila yung nananahimik na department. Kawawa naman. Ngayon, anong nangyari? Nakahold yata. Yun yun eh. Nakahold ang fund o yung pera dahil sa mga issue ng mga pera-pera, usapang kaperahan dyan sa Kongreso, sa Senado, yan, dahil naalarma lahat ng departamento ng gobyerno. Parang feeling ko lang, parang naabala ba yung mga trabaho dapat na dapat normal na ginagawa nila sa pang-araw-araw, Na pending dahil sa mga issue na damay yung department, pati tuloy yung mga empleyado siguro, yung mga taong dapat gagawa, hindi makagalaw. Bakit? Kasi yung mga kagaya niyan, nakahold yung fund, walang pera. O, paano gagalaw yun? Eh yun nga, doon nga gumagalaw yung department sa pera, DSWD yan eh. 'Di ba? Para magbigay ng tulong right away. Anong nangyari? Ngayon pa nila naisipang busisiin, ngayon pa nila naisipang i-check down nila eh, yung mga benepisaryo kung talagang deserving. Nako, sa tagal-tagal ng department, ngayon lang kung kailan may mga isyong ganyan. 'Di ba? Dapat noon pa lang eh, sa process of screening, sa process of pamimigay. Eh paano? Yung mga local government officials, kagaya ng mga mayor, mga may pwesto dyan sa barangay, or dyan sa munisipyo, sumasali pa kasi nakikisawsaw eh. May sarili naman yung department heads, may sarili yung pinadala ang gobyerno dyan na mamamahala. May sekretarya din yata, sekretaryo yan. Anong nangyari? Di ba? Eh ngayon, ang nagre-represent ngayon sa taong bayan, kunyari, yung mayor na yan, yung congressman na gusto maging mayor, nako, oo, nandun na tayo sa intention mo na gusto mo para sa bayan, pero bakit ikaw pa? Di ba, of all the people, bakit kayo pa? Eh, meron naman department head dyan na dapat yun nga dapat magwawala kasi nagalaw yung department or nahinto yung operation ng department. Para wala akong narinig sa mga department heads nila. So, ang aga-aga guys, na nag-aagahan ako ngayon guys ng naawa ko sa department na yan, DSWD, kasi kaya pala sabi ko ano, parang pag pumunta ka kasi dun sa kanila guys, ang sasabihin sa'yo, ganito by schedule, tapos balik ka na lang, or tatawag at i-text ka kung kailan, tapos dun mo daw pwedeng kuhanin yung assistance na hinihingi mo sa kanila. So hindi kagaya before na pagdating mo, right away malalaman mo. So uuwi ka ngayon, kung emergency halimbawa na kailangan-kailangan, wala ka makukuhang cash sa kanila na assistance because of, ayun nga, naka-hold. Hindi pwede. Kasi may instruction yata sa pinaka-head nila sa national. Which is parang feeling ko napaka-awkward kasi parang ngayon lang. 'Di ba? Kailan gagalaw? Eh kailan pa yung nagkakagulo yung Senado na yan, tsaka yung Kongreso na yan. So sa video na yan guys, mahalatang halata guys, 'di ba? Na kumbaga parang talaga nagpapapapel sila. Nako. Kamusta naman yung mga ordinaryong mamamayan na naghihintay ng, oh, ayan, ayuda, ayan, ng mga concerns nila dun sa department. Parang feeling ko, anong function ngayon ng department? Kumbaga, damay na naman yung kataong bayan tayo. Dadamay na naman tayo sa mga kalokohan ng mga epalitiko na to.
Magpapasko pa lang pero mga epalitiko na talaga, hindi na nawala sa balita to, na local o national news. Sila na lang ang laman lagi, no? Tapos kanya-kanyang papormahan, di mo na <laughs> kakahilo na kung sino matino, di ba? Saglit lang naman to, guys. Gusto ko lang to i-share yung aking sentimiento tungkol dyan kasi kawawa talaga. Naisip ko lang kung gaano karami araw-araw pumupunta doon, guys, para lang mag-ask na assistance pagkatapos ganun ang mangyayari. 'Di ba? Nakakaloka. So, paano pag emergency? Hindi naman pwede maghintay yun eh. Halimbawa kapag kailangan, ganun pa naman minsan, 'di ba? Pag walang cash, hindi talaga uusad. So, kamusta naman yung mga, lalo na yung mga medyo 50-50, guys, dun sa mga pagamutan or sa hospital na lumapit sa kanila tapos sasabihin ganun, babalikan na lang. Naku, pag natsugi yan, di naman maibabalik ang buhay. Tabuti ni mga epalitiko na to, daldal ng daldal, kahit sabihin pa natin na pinagtatanggol tayo ng mga yan. Nako, ngayon lang yan. Hindi naman nila lahat, no? Pero syempre, let's check the record din ng taong yan. Kasi, isipin mo ah, congressman ka na tapos punta ka ng mayor, eh mataas na yung congressman, di ba? Ano nangyari? Dahil tapos na yung tatlong term, tapos gusto pa mag-mayor. Ibig sabihin, ayaw umalis sa pwesto, regardless of whatever pwesto yan. Ibig sabihin, ano yan, negosyo na ba talaga ang politika? Negosyo na ba talaga yan, kuya? <laughs> Bigyan nyo naman sa iba, kasi marami namang kabataan ngayon na deserve at saka as capable, di ba? As capable, as mas marami pang magagawa at maraming ideya na mas maganda kaysa sa mga, 'di ba, sa mga trapolin na yan at saka sa mga epalitikong dati-dati na, lalo na yung mga three-termers na yan. Kasi pag first term, di mo pa ma-check yung background eh. Pero pag tatlong term na yan, isipin mo bawat term 3 years. So 9 years na yan sa pwesto. Ayaw mo pang graduate, kumbaga sa eskwelahan. Nandun ka na sa eskwelahan simula grade 1 hanggang high school. Gusto mo pa mag-college. Ang masaklap dyan, nasa college ka na, gusto mo bumalik sa elementary. Hindi ko alam ako ganun yung interpretation. 'Di ba? Isipin mo, congressman ka na, isa na yun. Susunod dapat ang tinakbo mo, senator. Kung talagang gusto mo tumulong sa taong bayan. Senator na. Magsiksikan kayo dyan sa 24 pwesto opposition dyan sa Senado. Kasi yun talaga yun eh. 'Di ba? National ka na eh. Nasa national ka na eh. Congressman. Tapos bababa ka sa local, mayor, governor, balik ka ulit doon. Tapos pagtapos na yung term mo doon, akyat ka ulit sa congressman. Tapos <laughs> ikot-ikot lang, circus lang. <laughs> Kakaloka. Dati hindi masyado na ano tong brain cells ko, guys, pero ngayon parang nakakaloka, nakapapaisip ako kahit ayoko isipin.
In connection yan guys, incoming election kasi kailangan makapili tayo na maayos. Lalo na kung mga registered kayo or active. 'Di ba? Oo, nandun na tayo. Ay, wala namang mangyayari kasi nabasa akong comment na walang mangyayari. Hindi rin naman yan uusad kasi sila rin naman mananalo kasi gumagamit ng pera. Subukan natin. 'Di ba? Siguro sa pa isa-isang sama-sama kung pareho naman tayo ng sentimiento at kalooban. Oo, may nagpapabayad dyan, may nagbabayad. O, 'di ba? Pero yung decision na sa kamay mo yan eh. Hindi naman nila siguro i-erase yun kapag sinulat mo si Poncio Pilato doon sa balota. Hindi ko alam kung paano nila chinecheck kung nalalaman nila na sila binoto nyo, pero nasa inyo na po yan. Pero at least we could share, di ba, yung sentiments natin as early as now. Kasi kapag halimbawa talagang pare-pareho ang opinion dun sa isang politiko, o di ba, wag na, wag na, tama na. Graduate na, pag-graduatein na yan kahit na hindi pasado. <laughs> Ito yung hindi pumapasa pero pinapagraduate. <laughs> Sa eskwela, ang hirap na makakuha ng 75 graduate eh. 'Di ba? Pababalikin ka ulit. Pero pinapa-graduate naman na iba pag naawa yung teacher. Dito na to, nako, sa taong bayan, tayo ang mga teacher na mga yan. Bigyan ng leksyon. Ibagsak na yan, wag na silang paupuin. Bigay na sa iba. Ang daming bata ngayon, susunod, overpopulated na yata ang Pilipinas. Sila-sila pa rin. Nako, minsan pamilya-pamilya pa. Nako, saan gusto ko na rin tumakbo tuloy. 'Di ba? Kasi nako, ang dami pa lang pwedeng magawa doon eh. May kabutihan. 'Di ba? May kasamaan naman. Maraming kasamaan nga ngayon, harap-harapan, epal talaga eh. Sali kayo guys, comment kayo para basahin ko opinion nyo. Kung di man kayo magsalita, 'di ba? At least mag-comment kayo diyan, magsalita. Kung di kayo magsulat pala, sulat, mag-type. Para mabasa ko guys. O baka ano, busy rin kayo ba? Hindi kayo makarelate na. <laughs> Oo, lalo na yung mga ano, syempre mas marami tayong mga kababayan guys, yung sa mga ibayo, sa mga baryo, mga maliblib na lugar. Doon kasi normally nangyayari yung mga anomalyang malalakihan kasi walang nagtatanong, walang nagsasalita, tapos hindi rin marunong magbasa siguro yung iba, 'di ba? Hindi, oo, marami na tayong eskwelahan na pinapatayo, pero hindi pa rin ma-afford kasi pumunta sa school. Na grabe guys, mixed emotion talaga. Nalungkot ako na pati sila kasali dito sa mga issue ng mga epolitikong to. Kasi 'di ba, pagtalunan niyo pa ba naman 'yan, sus Lord. Pero nasa taong bayan na rin naman kung sinong papanigan nila doon. Pero nakakaloka lang kasi ang talo dyan, taong bayan na naman. May isang ahensya ng gobyerno or sangay ng gobyerno, may department na napepending dahil sa awayan, bangayan, ayan, kaguluhan ng mga ating nakaupo or mga nakasapwesto. Diba? Gaya si Mayor. Tatakbo kasi si congressman na mayor, kaya ganun daw ang nangyari. Ano pakialam namin sa'yo, no, kung tatakbo ka o hindi? Diba? Bakit nakapending yung mga dapat tulong sa taong bayan dahil lang sa'yo, isa ka lang pero ang dami na apektuhan?
'Di ba? Dahil tumakbo siya siguro na sa gusto parang dating sa akin kasi dahil ayaw sa kanya, tumakbo siya na mayor, kaya ayan, pinutol ang sustento ni mayor. 'Di ba? Tapos sasagot pa nung isa doon, ano daw, hindi yan sa kanya, kaya hindi niya pwede i-claim na ko kasi parang ginamit yung term na akin or ko. Kaya parang okay, oo naman, pera ng taong kasi totoo naman sinabi naman eh. Pera ng taong bayan. O bakit taong bayan pa rin ang kung iniisip niyo taong bayan, huwag niyo ituloy niyo. 'Di ba? Ngayon, ayan, kausapin niyo taong tumatakbo na yan, kayo mag-usap-usap silently, behind the scene, wag niyo na idamay ang taong bayan. O yung department, kawawa naman.